Nagdeklara na ng state of calamity ang bayan ng Mansalay sa Oriental Mindoro dahil sa matinding epekto ng El Nino. Iba't ibang tulong naman ang ipinamahagi na ng gobyerno. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Matindi na ang epekto ng El Nino sa ilang lugar sa Oriental Mindoro. Sa aerial inspection ng Department of Agriculture, makikitang nasunog at nagkulay abo na sa tindi ng init ang palayang ito sa barangay Kinabigan sa bayan ng Pinamalayan. Natuyo na rin ang ilang sakahan sa barangay Agos sa bayan ng Gloria. Pero ang isa sa pinakanapuruhan ng matinding init na dulot ng El Nino, ang bayan ng Mansalay na nagdeklara na ng state of calamity. Ayon sa Mansalay Local Government, pitungpung porsyento sa higit apat na libong ektaryang sakahan dito sa bayan ng Mansalay ang naapektuhan ng matinding init na dulot ng El Nino. Tulad na lamang ng palayan na ito na sa sobrang init, nagmistulang bato na yung lupa at yung mga nakatanim natuyo at hindi na mapakikinabangan pa. Mainit at halos hindi na umuulan sa lugar, kaya mabilis maubos ang tubig sa mga balon. Natuyo naman ang maliliit na ilog sa mga barangay na nagbibigay irigasyon sa mga sakahan. Sa pool ang tatlong ektaryang sakahan ni Noberto na inutang pa ang ginamit na binhi at abono para makapagtanim.
Eh, hindi na po nakalaki, ma'am, nasunog na. Sobrang init. Na tuyo na po ng ano, wala na po mapagkunan ng tubig. Kaya lang pag ganito naman ang nangyari, ay di medyo nakakahiya doon sa na, na utangan natin ng ano, puhunan. Makiusap na lang sa mga nagbigay ng paluwag para alam naman nila, kita naman nila yung sitwasyon.
Bigo namang makapagtanim uli ng palay at gulay si Cheryl. Ang kanyang kinikita pa naman sa pagsasaka ang inaasahan ng kanyang tatlong anak.
Yung palay na hinarvest ngayong second crop, kulang para makaabot ng first crop. So, talagang magpupursige kami na para maghanap buhay.
Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tulungan ang mga magsasaka na naapektuhan ng El Nino. Nag-abot ang iba't ibang klaseng tulong ang Department of Agriculture sa mga magsasaka sa Mansalay, Oriental Mindoro. Mahalaga ito lalo't itinuturing na isa sa mga top rice producing area ang Mindoro. Higit dalawang daang benepisyaryo ang nakatanggap ng tig limang libong pisong ayuda mula sa Rice Farmer Financial Program. Binayaran din ng D A ang mga nasirang pananim ng mga magsasaka sa ilalim ng Philippine Crop Insurance Corporation Program. Nagbigay ng sampung libong piso sa bawat ektaryang naapektuhan ng kalamidad. May pautang rin ang Agriculture Credit and Policy Council ng ahensya. Maaaring humiram ng twenty-five thousand pesos ang bawat magsasaka. Wala itong interes at collateral na maaring bayaran sa loob ng tatlong taon.
Nagdala rin ang ahensya ng libreng binhi at farm input. Suma total, aabot sa higit twenty-eight million pesos ang naibigay na tulong sa mga magsasaka.
Nandito kami para mapakita lang na nandito yung suporta ng buong Agriculture Department. No? Sana hindi kayo magsawa na magpunta sa opisina kung sakasakaling mayroong mang sakuna.
Uh, lubos-lubos po kaming ma makakatulong dahil ito po ay magiging alternatibo namin na uh, mag makipagsimula uli sa aming pong pagsasaka para kami po ay makabangon muli sa naganap ng El Nino.
Kailangan po namin sa susunod po na pagtatalok. Mahalaga po sa akin ang may nagpapautang dahil unang-una po kailangan ko po sa tubigan dahil po ako ay nagsusulo lang po na nagtataguyod sa apat kong anak.
Nakakuha po kami ng dagdag kaalaman sa pag-i-inspect namin sa mga sakahan kung ano talaga yung kailangan. Case in point, kanina may pinuntahan po tayong um, sakahan, may balon doon na uh, natutuyo na. So, ang ilan sa mga uh, intervention na pwedeng gawin, ang N I A po, meron silang equipment para po maghanap tayo ng ibang aquifer o balon na pwedeng pagkunan ng tubig. Um, pwede rin po tayong hinihiling po ng ibang mga uh, uh, agriculturist or uh, municipal or provincial agricultural officer na mag-cloud seeding din.
Inihahanda na rin ng Mansalay L G U ang Quick Response Fund.
Of the total annual budget to twenty twenty-four is four million six hundred twenty-three. Ngayon, gumagawa pa po kami ng guidelines. Hindi naman pwede ngayon magtanim ng palay dahil nga bitak-bitak na mga lupa ng kanilang sakahan. Kaya ang, ginag- ang gagawin po sa ngayon, baka ho tulungan sila sa kanilang pagkain.
Batay sa huling report na nakalap ng D A, seven hundred sixty-two sa fifty-eight thousand na mga palayan sa Oriental Mindoro ang napinsala ng El Nino. Sa kabila nito, tiniyak ng ahensya na hindi magkukulang ang supply ng bigas.
Base sa sa data namin, ang total affected, uh, total, uh, tawag dito, sorry, uh, metric tons loss, okay, nasa forty-eight thousand three hundred thirty-two metric tons. Pero it's only ano eh, zero point five two percent ng total target harvested, uh, yung total natin na ma-harvest this dry season na nine point nine million metric tons.
Mula sa Oriental Mindoro, Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.